I know. <laughs> Diba? So, it's summer, summertime. It's summertime. It's summertime. So, I'm now because it's summertime. So, it's summertime. Ah, lamig. Huwag mo ipagmayabang ang maganda ka. Kasi isang iglap lang yan, eh, babawiin ng Diyos yan. Pero naman kagandahan, ang ganda mo, ang ganda mo, deng. Saan ang ganda mo? Maganda ka, di asawa mo ngayon si Tom Cruise. <laughs> Ano pinagmamayabang yung ganda niya? Talaga siya? Kaya, wala kang su- wala swerte sa pera kung lagi pinagmamayabang yung ganda mo, magtrabaho ka. Hindi ka tambay ng tambay. Tambay ka lang eh. Tambay ka, tamad ka, hindi ka maganda. Yun yun sabihin mo. Ma- tamad kang mayabang ka, yun yun. <laughs> Lagi pinagmamayabang ang ganda. Saan kaya ang ganda niya? <laughs> Tamad ka nga eh. Hindi ka nagtatrabaho eh. Lagi ka lang sa bahay eh. Sa gala-gala eh. Laging bahay at gala. Nakatrabaho, wala kang kita eh. Oo, di ba? Di ba pinagmamayabang ganda mo? Lulipas yung ganda. Yung pera, hindi yan lumilipas eh. Pera pa rin. Yung ganda nabubulok yun eh. Nabubulok ang ganda eh. Kaya dapat nagtatrabaho ka. Para maiwan kang insurance sa iyong mga anak. <laughs> Saway ka eh. Saway ka. Lagi sinasabing maganda ka. Ang ganda po ay nabubulok. Magtrabaho ka. At na maiwanan mo kung mawa kumupas at mabulok yung katawan. May maiwang insurance ang anak mo. Mga anak mo. Hindi habang buhay eh, aasa sa asawa.
Intindi? Kaya mo pinagmayabang maganda ka. Ay, pinagmayabang ganda mo eh. Lilipas ang ganda. Lilipas, nabubulok. Pero yung pera, hindi. Pwede iwan sa mga anak, pamana. Kaya magtrabaho ka, huwag kang tambay, huwag kang puro pagmayabang ang ganda. Maganda yung mga anak ko, foreigner. <laughs> Talaga. Yabang mo. Pinagmayabang niya maganda siya. Ay, ang ganda niya. Alam mo, pag tinitingnan mo yung kapaligiran mo, tapos nasagin mo, marami kang kaaway dahil tapos ang ganda. Huwag mo pinagmayabang ang ganda. Wala yan. Nabubulok yan. Magtrabaho ka na may maiwan kang insurance sa anak mo pag nabulok ang katawan mo. Huwag mo ipagmayabang ang ganda. At wala kang ganda. Ako na nagsasabi sa'yo, wala kang ganda. Magtrabaho ka. Para may pamana ka, mabulok yung katawan mo sa lupa. <laughs> Yung pera hindi nabubulok. Para hindi ka makadiyos. Puro ganda ang sinasabi mo. Diyos ko. Saan kaya ang ganda mo? O A ka ha. Lagi ko sinasabi maganda ka. Hindi ka maganda! Kung maganda ka, sana eh. Mayaman ang asawa mo. Alam ko, mga karamihan maganda, mas mayaman ang asawa eh. O, di ba? Kasi ang mayayaman, ang asawa niyan magaganda. Kaya huwag mo ipagmayabang maganda ka. Kasi mahirap ang asawa mo. Kaya hindi ka maganda. Tandaan mo yan. Magtrabaho ka at may maiwan kang insurance sa pamilya mo, sa anak mo. May pinagmamayang ganda no, Diyos ko, nabubulok ang yan eh. Nasabi ko sa'yo, ulit-ulit. Nabubulok ang ganda. Kaya kung magpe- magtrabaho ka, mag-insurance ka, may maiwan ka sa mga anak mo. Nagmabulok man ang katawan mo, may alala ang kagandahan ng asal mo. Hindi yung asal. Asal ano yan. <laughs> Kaloka ha.
Kaya huwag mong pagmayabang ang ganda mo. Magtrabaho ka at may para magka-insurance ka. Yung insurance hindi nabubulok. Yung sinasabi ko sa'yo, ulit-ulit talaga. Huwag na huwag kang magmayabang na iyong ganda. Kasi kung maganda ka, si Tom Cruise ang asawa ko. Hindi mahirap. O, diba? <laughs> Kaya huwag kang ganyan. Huwag ka pasaway. Huwag pinagmamayabang ganda mo. Ganda lang yan, nabubulok. Pero hindi ka magagandahan. Diyos ko. Saan ba napunta ilong mo? Di ba? <laughs> Ilong mo ay hindi walang ganda eh. Lagi pinagmamayabang ganda mo. Nahiya sa kaluluwa mo. You're not ashamed in your soul. Kaya wala sa susunod, kahit sino ha, huwag mo sa, huwag mo awayin, tapos ipagmayabang mo ang ganda. Huwag, kahit sino. Pagmaya ka sa sarili mong balat. Parang hindi ka maka-Diyos, eh. Maka-Diyos, hindi yan sila, hindi yan pinupuri ang sarili. Kasalanan yan. Kasalanan malaki yan. Kaya tandaan mo, maka-Diyos ka. Matakot ka, huwag mo pinupuri ang sarili mo. Sama yan. Basa ka ng Bible, nagbabasa ka ng Bible, hindi mo alam. Tsaka, ikaw, tsaka nang kung namabas ka, ito ha, tandaan mo, mambabash ka. Yung dila mo, nabubulok din. Kaya huwag kang mangbas. Huwag kang basta mo ba? Baka pag inilibing ka, ang unang ma mabulok dila mo, lagot ka. May Diyos tayo. Baka ang unang mabulok sa'yo, ang dila mo. Ganyan ka. Kaya huwag ka na mabas ha. Huwag kang bas ng bas. twenty twenty-five na, hindi pa nagbabago. Magtrabaho ka. Para ang future mo maganda. Ah, diba? So, I need to hurry up. It's so cold. Oh! First time sa bath.
Kasi ang allergy ko. Pero okay na yan. Kasi doon sa ano, sa kumot na, ewan ko ito may chemical. Soon, I'm going back to Manila. Soon, I'm going back to Manila. February, January, this January po. I'm going to back to Manila. Ayos lang po ng papers. Papers ng dating bahay ko. May bahay po ko dati na binenta. At hanggang ngayon, nakapangalan pa sa akin. So I need to travel. Pinaluwas ako ng buyer para maggawa ng panibagong deed of sale. Yun. Kasi di niya inayos yung lumuwas ako ng isang taon eh. Ayun. Ang gastos pa siya. Pero mag-ipon sila ng gastos. Milyon naman mabibenta niya yung bahay niya eh. Kung ibibenta niya, ilo-loan lang naman niya. Pwede na i-loan. Pag-ibig ng milyon, mga two million, pwede na. Tatlong palapag yun eh. Okay na yan. So, I need to hurry up. Feeling cool. Feeling cold. Tsaka, dapat sumayaw sa C R ako. Ano ba yung sayaw na yun? Ano ba yung sayaw na yun? Yung sayaw na. Ano ba yung sayaw na yun? Yung gawin. I'm taking back your love. I'm taking back your love. Yun yung favorite kong gano'n isa sayaw. I'm taking back your love. Taking back your love. Bye.